Hi guys! So kabayan, na-meet natin dito.
Hi! Welcome to Gallery Lafayette.
Galleria, ano to?
<laughs> Galeries Lafayette.
Lafayette.
Ah.
Yan. Social ng mga ano, mga ano dito sa Qatar.
<laughs> Sila din.
Sosyala. Nandito yung mga Hermes.
<laughs>
Tapos nakaka-proud si ate kasi meron siyang pin representing kung anong nationality, no?
Oo, meron kami. Lahat kami by national.
So, proud to be Pinoy.
Yes, oo.
So, sis, anong pangalan?
Yes. Laura Del.
Laura Del. Oh, so, today, meron tayong nakilalang bagong kabayan, ka-B F F.
Mhm. <laughs> Hi, vlog. <laughs>
Ayan. Thank you, Miss Laura Del.
You're welcome po.
O, diba? Ayan. Guys, binigyan pa ako ni kabayan ng mga sample. Kasi nga, dry nga daw yung skin ko. So, alam niyo yung skin ko. Alam niyo naman yung skin na Ate Ava nyo, hindi tayo into ano, ganyan. Pero try natin siya.
Ito yung body scrub mo, tapos ito yung body cream. Ito yung mask mo, two to three times a week.
Ang dami.
Try mo ngayong gabi. Maghilamos ka rin, mo lahat ng makeup mo.
Mm. Mm.
After that, you put all over your face except eye area because overnight naman siya.
Mm.
So when you wake up in the morning, yung, yung, yung skin mo is more smooth, soft, hydrated.
Oo. Mm. Ano siya? Ah, from Paris. Okay.
Oo, made in France.
France daw. Pagka bibili ako ng ganito, magkano to?
<laughs> So, this one is uh, four hundred nine to siya.
Baka kapresyo rin ng ordinary. Oh my God. Narinig niyo yun, mga ka-B F F.
And then, <laughs>
Ah, pero at least makakatry ako.
and then,
Nandito sa ate. Kada pupunta ko dito, bigyan mo ng sample, ha?
oo. Tapos ito, restorative uh, facial cream. Ito yung with shea butter for the very dry skin. After mo magmask, di ba kinabukasan, mag-ano ka, mag-moisturizer ka ng ganyan.
Oo. Mm.
Kasi ano yan siya for the very dry.
Mask muna, tas ito.
Yes.
Nasaan yung mask, ate?
Ito ang mask mo, face mask.
Okay. Ito kasi mamaya gagamitin ko rin, di ba?
Velvet Sleeping Mask. Oo.
Ah, ito magamit.
Yes, two to three times a week.
Oo.
Ito naman yung pag very dry ang skin mo, gagamitin mo siya day and night.
Mm-mm. Mm-mm.
Itong restorative.
Day and night. Mm.
Ito ecological. Ito yung parang ano siya, um, uh, global.
Mm. Puro ganito lang, puro sachet.
Global skin. O sa shade siya.
Mm. Dag mm.
Trial ano. Ito neck firming and lifting. And then, parang nga naghanap ako pero parang last na siya.
Ate, dagdagan mo na to, te. <laughs> Guys, ito talaga. Yung Ate Ava nyo, di ba?
<laughs> Oo.
Binigyan na ng hingi pa ng dagdag.
Oo. <laughs> Okay lang yan siya.
Laura Bell, thank you.
You're welcome po.
<laughs> Tata, nahihiya yung asawa ko sa akin, biglang umalis.
Siya. Okay lang yan.
Yan, ah, di ba?
Oo.
Ganun talaga, di ba?
Oo, true.
Malay mo, kailangan ang mahal.
Ito sample ng perfume. Parang yun na yung last. Pero after mo siya gamitin, try mo rin to next
Last na? Mm, ang dami niya binigay.
Mag ano ka na ng ano.
time. Yung isa naman na face mask mo.
Mm. Oo. Ay, ipopromote natin to yung mga ka-B F F dito sa Doha.
Oo.
O all over the globe, from France.
Oo. Oo, <laughs> Ayan, ito pa may lip.
Meron natin sample, o, di ba? Mm.
Ito parang wala na siya. Last time na siya.
Ah, wala na, last na. Mm.
Anyway, next time pagbalik mo ulit. Ito naman yung ano, uh, balm for um, eye and lips.
Oo. Ah, dito, dito.
Ayan, oo, yan. Kasi medyo uh, for the dry eye.
Ayan, okay. May ano ko, oo, something. Oo.
Then, ito na yan siya.
Okay, thank you. Thank you, thank you.
Oo, hingi tayo ng paper bag mo.
Oh, ito mo sosyal, <laughs> naka-paper bag pa.
<laughs>
Ganda talaga. Ayan, thank you for watching this vlog, guys. Another ano na naman, experience of Ate Ava nyo dito sa Doha, Qatar. Kinahihiya na ako ng asawa ko, pero ako tuloy lang. Ayan, di ba? Thank you kay Kabayan, kay Miss Laura Bell.
Off muna siya. And then, ito naman yung Radiance, meron pang sensitive, ito yung Black Rose, lahat yan.
Ang ganda.
May mga different ano yan siya, concern.
Welcome to our vlog again. Ayan, part two. Hello naman kayo.
Hi!
Ayan, parang may mga pa-Chinese New Year na dito, guys. So, check natin, check natin. Sundan natin yung mga ano. Sobrang lamig. It's winter. And nag-e-enjoy kami. Diba ang ganda ng view? Para kayong nasa Europe. Ayan. Maganda every winter nandito talaga kami. Teka lang eh, I will stop. Thank you, Kyle. Laura Del. Ayan, thank you. Una sabi ko Laura Bell. Ayan na naman tayo, mali-mali. O, di ba?
So, dalawa.
Lumabas ako naka ano, naka ganito. Jo Malone. Pero <laughs> sample lang ho lahat ng dala ko rito sa loob. <laughs> Ayan, manonood dito. Sasabihin na naman, ito na naman si Ate Ava, napakautak. Siya ho ang naglagay, si Kabayan. So, mali ko ba dito niya ilalagay yung mga sample na binigay niya sa akin? Kasi nga, yung skin ko is dry. Kahit anong moisturizer kong gawin, dry talaga siya. So, tinapatry niya. Kaya lang ang mahal, narinig nyo doon sa first vlog natin, yung ganong kaliit lang, it will cost um, four hundred riyals. That's five thousand, six thousand pesos. Sa Pilipinas, napakaliit. So, sabi niya, sabi ko, hindi ko naman makakarir, hindi ko naman siya bibilhin. Sabi niya, kung kada ano daw, punta daw ako. Punta daw ako, bibigyan niya ako. Oh, ganun yun.
Mag-apple cider ulit ako.
Meron siya na naman nakikitang bibilhin, guys. Ang Kuya Tunying nyo. Parang yun naman na nabibili sa ano ni? Sa Lulu. Ba't ka pa dito bibili? Apakamahal. Tingnan mo, oh. twenty-six.
Baka kasi yung apple cider doon, hindi ano. Fake.
Nakakita ka na naman ng ano. Ito, ba- balsamic, oh.
Oh, oh. With the mother.
Ay, balsamic, nine lang. Tingnan mo nga, tingnan mo nga. Ta kung tama ba? Nag-iisa na lang ni. Tingnan mo kung tama. Kuha na kayo. Anong chips na gusto nyo?
Siguro. Di ba isa lang naman yung meron?
Anong gusto nyo chips? Ay, seventeen. Parang masarap kainin to ngayon.
twenty na. twenty. Ano?
Honey barbecue.
Masarap yun.
O, di try natin yung honey barbecue.
twenty nga lang.
O, sige lang. Kakain na natin ngayon. Mm. O, diba?
Daw? Wow!
Wow, malilibre siya!
Ito lang. Ayan lang, ah, sige.
Yay!
<laughs> Bumili ba kayo?
<laughs> Ah, ito na lang sa akin. Ah. Actually, guys, kung ko-compare mo yung price ng Tosti, Tostitos original dito sa Qatar compared to Philippines, mas mura ng konti sa Pilipinas compared dito kasi pag kinonvert mo. So, nung na- na-realize ko yan nung umuwi kami last time, tumingin ako sa S M, mas mura to. Mas mura siya. Ito, mas mura. Yan. Ang ganda ng grocery dito, apakasosyal.
Akala mo mahal yung grocery.
Feeling mo yung iba mamahalin, pero yung mga normal naman, okay naman.
Yung mga normal. Normal lang.
Yung tubig, may hustisya ba? Magkano?
seventy-five dirhams.
Ah, seventy-five lang. Sus, akala ko mamahal.
Normal.
Hindi pala.
Ito, one twenty-five lang.
Ayan. Mukha lang siyang, ano, mamahalin. Hahanap pa tayo ng tin...
Ang mahal na pala na ganun, sixteen.
Hanap tayo ng tinapay. Ito, mahal to sa ano. Ito mga brand na to, guys. Apakamamahal ng bread.
Ito mo, forty.
sixteen, mga ganyan. Diyos ko. Croissant, twenty-five, twenty-six. Hanap tayo na baka may sale.
Walang safe.
Guys, surprise! Nandito ang ating Skyflakes. Oh, di ba? Nasa social na lugar ang Skyflakes. Oh, saan ka pa? Oh, tara. Ito talaga ito, Evian. Mamahalin to. Yan. So, hindi natin niya kukunin kasi mahal.
Balik din tayo ng
<laughs> Let's go and pay.
Evian, forty real.
Guys, ang ganda ng bayaran. Oh, para kang nasa London. Oh, bayaran nyo na. Guys, siya pong magbabayad lahat. <laughs> Hello.
Welcome to Slang.
Hello. Are you Filipino? Oh, you look like one. <laughs> Thank you, Ram Ram.
Thank you, Ram.
Nalibre kami, guys. Let's go. Sana pala dinagdagan natin, no, kuya? <laughs>
<laughs> Nililibre din pala.
Thank you. Kiss, kiss, kiss. Kiss. Mwah. Nga libre. First time in the history ng Balmaceda Fam na libre yung bunso ko. Ayan. Siyang maraming pere eh. Di ba, kuya?
Oo.
Mm. Ayan, ang flavored fries ng Fries to Go. Tapos meron silang hotdog sandwich.
Nakagat niya? Wow. Sige, try ko nga.
Ikaw ma, gusto mo kumagat?
Oh, mamaya tatry ko na. Mmm. Wow.
Kumakag. Ay, sorry.
Mm. Sige, iyan ko.
Hmm, kagat ka.
First bite. Daddy. Good.
Oh. Ikaw.
Mmm. Sarap.
Ay, naku, naku.
Ayan, uulan na guys.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Lalakad na kami. Let's go, let's go. Ah, tumambay tayo rito. Nag-vlog tayo. Oh. Ayan, ngayon lalakad na kami. Going to the parking, ano, dun sa may mall na pinuntahan namin. So, thank you kay Michael na nakausap natin. Ayan, masarap yung kanyang fries. Visit niyo yung place niya, guys. Itong vlog namin, mga ka-B F F. Um, puntahan nyo dito sa may Katara. Ayan.
Ayan guys, nandito kami sa parking. Hindi namin makita yung kotse kung nasaan. So, paikot-ikot kami. Hindi namin alam. So, thank you for watching this vlog, guys. Hindi namin alam kung nasaan yung sasakyan. Naliligaw kami. Anyway, thank you for watching. Hope you like this one. Yan. Laging sinasabi ng Balmaceda Family, stay safe, be good, and be happy. God bless. Bye. Paano ka naman magiging happy, guys? Hindi mo makita yung sasakyan kung nasaan. Tapos pinapa, pinapala, pinapatayo lang nila ako kasi nasa-stress ako. Ayun, nakita rin. Diyos ko. My God. Bye. Totoo na to. Bye.